Halos 3 buwan mula nang unang may maaksidente sa Marilao Interchange Bridge sa North Luzon Expressway, may naaksidente na naman doon kahapon. Isa po ang patay habang 5 ang sugatan.
Ang disgrasya nagdulot din ng traffic sa iba pang motorista. Balita hatid ni James Agustin.
Mag-alas 3:30 na ng madaling araw, mabagal pa rin ang usad ng mga sasakyan sa bahaging ito ng northbound lane ng North Luzon Expressway sa Marilao, Bulacan. Ang lane 3 o middle lane sa ilalim ng Marilao Bridge, isinara kasi sa mga motorista. Naglagay ng traffic signage sa traffic cones ang pamunuan ng NLEX. May mga traffic patrol teams din na nakabantay. Puspusan ang pagsasaayos sa bahagi ng Marilao Bridge matapos itong tamaan ng trailer truck kahapon. Sa inisyal na investigasyon ng Marilao Police, sa may Meycauayan exit dumaan ng truck para umikot pabalik sa Malabon. Pagdating nito sa Marilao, doon na nga tumama sa tulay.
Pagkatama niya, dahil sa impact, nahulog po yung porsyon ng beam na nangyari naman na tumama doon sa kasunod ng trailer truck. Kaya nawala ng control ng yung driver, dahilan para bumaliktad ito, nagpagulong-gulong sa kalsada.
Nasawi ang 54 anyos sa pasahero na tinamaang AUV. Ginagamot naman sa ospital sa Bocaue ang 5 sugatan. Nasa kustodiya na ng pulis ang driver ng truck.
Yung chassis na yan, hindi ko po yung sarili. Bali, ibang chassis ang gamit ko ngayon eh. Kaya po siguro na inabot po yon. Sumabit po. Tumaas po.
Maharap ang truck driver sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide and serious physical injury at damage to property.
Ganoon po yung kagustuhan yun eh. Aksidente po yun eh. Pasensya na po sa inyo, sa pamilya po. Hindi ko man sinasadya yun.
Bago ang aksidente kahapon, sumasailalim na rin sa pagsasaayos ang tulay matapos ang kaparehong insidente noong Marso. Sa mismong Marilao Bridge, nagpapatupad ang stop and go scheme sa mga motorista dahil sarado ang westbound lane nito. Kaya apektado ang biyahe ng mga motorista.
Matraffic tapos sa trabaho, matagal ang nalilate ko minsan kasi matagal ang labas-pasok eh. One way.
Tanging class 1 vehicles muna ang pinapayagan na makadaan sa Marilao Bridge. Hinaharang ang mga closed van at truck na pinapahanap ng alternatibong ruta.
Medyo malayo, umiikot po kami Santa Maria eh. Abala, abala.
Ayon sa pamunuan ng NLEX, may mga driver na nakalulusot sa kabila ng pagbabantay nila sa mga exit sa Karuhatan, Mindanao Avenue at Balintawak.
Titingnan po ulit namin kung paano pa po namin talagang mapaigting, maliban na po yung close coordination po namin sa mga nag-business po ng trucking, lalo-lalo pa yung mga matataas. Para sana wala na po talaga mangyaring ganito.
Naglagay na rin daw sila ng mga metal gantry para kapag tumama rito dapat hindi natutuloy ang mga truck. Pero may mangilan-ngilan daw na sa kabila nito, tuloy pa rin sa biyahe.
Titingnan din po namin kung ano pa po yung magiging enhancement dun sa mga metal gantries po natin.
James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Binaha muli ang ilang probinsya sa Mindanao dahil daw yan sa pag-ulang dulot ng Intertropical Convergence Zone at easterlies. Sa Bansalan, Davao del Sur, malakas na ragasa ng tubig ang naranasan sa Barangay Poblacion 2. Ang mga residente, inilikas ang kanilang mga gamit dahil sa pagtaas ng tubig na pumasok na sa kani-kanilang mga bahay. Humupa rin yan kinagabihan. Binaha rin po ang ilang lugar sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, kasunod ng malakas na pag-ulan. Pansamantala ring inilikas ang ilang residente matapos bahain ang kanilang mga bahay. Walang naitalang sugatan o nasawi sa pagbaha. Dahil naman po sa malakas na hangin at ulan, nasira ang aabot sa 40 bahay sa Santo Niño, South Cotabato. Nagsasagawa na ng damage assessment at clearing operation sa mga otoridad at volunteers sa mga apektadong barangay. Wala namang naitalang sugatan sa insidente.
Nalusaw na o nag-dissipate ang binabantayan nating low pressure area malapit sa Northern Luzon. Ayon sa PAGASA, maaliwalas at maalinsangang panahon ang aasahan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, pero posible muli ang mga local thunderstorm. Epekto yan ng easterlies. Higit namang mataas ang tsansa ng ulan na dulot ng Intertropical Convergence Zone sa Davao Region, Soccsksargen, Surigao del Sur, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, halos buong bansa ay uulanin sa mga susunod na oras. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. May ulan din sa ilang panig ng Metro Manila ngayong araw. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na ligtas na nakarating sa Jordan ang Pinoy delegation na stranded sa Israel sa gitna ng tensyon nito sa Iran. Ayon kay Philippine Ambassador to Israel Eileen Mendiola, nakatakdang bumiyahe ang 17 LGU officials at 4 na taga-Department of Agriculture papuntang United Arab Emirates. Doon naman sila lilipad pabalik ng Pilipinas. Bukod sa kanila, may mahigit 100 Pinoy rin na nasa Israel ang gusto nang umuwi sa Pilipinas. Handa naman daw ang ating pamahalaan na tulungan sila. Tinitingnan ngayon kung paano sila itatawid sa mga border ng Jordan, Cyprus at Egypt. Mabilis na nagpepedal ang siklistang yan sa Barangay Marigondon sa Lapu-Lapu, Cebu. Maya-maya, bigla siyang lumipat sa kabilang lane at sinalubong ang isang wing van. Hindi siya nabangga at ligtas na nakabalik sa kanyang linya. Ang video na yan naging viral online. Sa hiwalay na video, nahuli cam din ng parehong siklista na inulit ang peligrosong stunt sa isang pampasaherong jeep. Walang sugatan sa insidente. Ang biker pinatawag na ng LGU. Humarap naman siya kasama ang kanyang pamilya. Anya, nagsisisi siya at humingi ng tawad sa kanyang ginawa. Pero ayon kay Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, idudulog nila ang mga insidente sa kanilang legal team.